Yan guys, ang dami-dami ko pang requirements na dapat gagawin. So, ito pa, kabilang na to dito.
Kuya, what if mag-midnight snack tayo?
Ah, sige ba, teka lang, kuha muna ako ng pera. Oh, ito pala. Oh, ito yung pera, oh, pambili mo.
O sige, salamat. Ayan, kukunin ko na ng kotse.
O sige ba, ingat ka kasi marami pa akong requirements na dapat gagawin dito eh. So, malapit na rin to. Teka lang, kagabi pa talaga wala si Bunso ah. 'Di ba kagabi pa yun siya bumili? Ah, 'di ba sabi niya uwi siya kagad. Teka lang, mang makita ng location niya para samahan. Ginamit niya pala yung kotse, so no choice tayo guys. Ulan din, kuha tayo ng payong. And wala tayong ibang sasakyan kung hindi itong skateboard. So samahan nyo kung sundin tong location niya. Finally guys, na-locate ko kung nasan siya guys. So eto na nga, papunta na tayo sa kanya. Pasensya na kayo guys, ulan pa eh. So kailangan din tayo dito magpayong para hindi tayo magkasakit. So andito na nga tayo is ang sabi malapit na daw tayo. So dito yun eh. Di ba dito dapat yung parking sa grocery? So malapit na daw siya dito guys. So ayan, konti na lang talaga makikita na natin yung kotse kasi may locate akong nilagay doon sa kotse eh. Teka lang, parang kotse ko ata yun ah. Mukhang sira. Mukhang sira eh.
Mukhang nasira tong kotse na to ah. Kulang lang siguro to ng ayos sa likod. So, nasan siya? Teka lang. Sino yung nakahiga doon? Di ba si Bunso yun guys? So, anong nangyari dito guys? So, nang dalhin na nga natin to sa bahay guys kasi ewan natin kung anong nangyari dito. And tatanungin na lang natin siya sa bahay kung anong nangyari sa kanya. So, andito na nga tayo sa bahay guys and hindi pa siya nagkakaroon ng malay. So, antayin na lang natin siya magkaroon ng malay. Habang antayin natin siya magkamalay guys is kakain muna tayo kasi ang gutom ko na kasi, kaya ito lang muna ang kakainin natin. And masarap na din to. So, yan lang guys. Teka lang, parang bumabata siya eh. Tanungin natin kung anong nangyari sa'yo.
Kuya, ikulong mo ko.
Ano pala nangyari sa'yo, Bunso?
Parang may kumagat sa akin. Ewan ko kung anong klaseng nilalang.
Di ako naniniwala sa'yo eh.
Totoo yun, kuya. Ikulong mo ko.
Ay, ang mga legend na lang naniniwala dyan sa mga sinasabi mo.
Please, kuya. Ikulong mo ko. Ah, parang di ko na kaya.
Saan naman kita maikukulong?
Basta, ikulong mo ko. Ah!
Bunso, ba't hindi ka na nagsasalita? Ano ba kasi ang nangyari sa'yo? Mukhang totoo ang sinasabi mo, nagiging kulay green ka ata. Tatakbo muna ako dito para magtago. Buti na lang, nagwawala pa siya. May paraan tayong makakatakas dito. Finally guys, nakatakas na ako doon sa bahay guys. So, hahanap ako ng saan ako pwede dadaan. So, ayan, dito tayo dadaan sa likod para kunin yung baril natin doon sa taas. Kasi nandun yun sa cabinet ko guys. So, papasok ata siya ng CR and ito yung perfect timing natin guys para kunin yun guys. So, ilalagay na natin siya sa temporary cage natin guys na nilagay natin doon sa may kabilang kanto lang guys. Kasi matagal na rin yun at naisip ko na doon na lang natin siya ilagay guys. So, let's go. Hopeful guys, sana hindi pa siya magigising guys kasi finally nga, totoo nga palang sinasabi niya nagiging zombie siya. Di ba luma na yung mga ganyan guys? Dati pa yung babala sa ating mga legends na yung nagsasabi. Di ba hindi na tayo naniniwala dyan guys? So ngayon naniniwala na talaga ako dahil personal na talaga siya naging zombie dito guys. So kulong na natin siya dito guys nang baka makatakas pa guys. So ayan guys, gagawa ako ng gamot guys doon sa laboratory ko guys. So samahan nyo ko pumunta sa aking laboratory guys kung saan ko ginagawang mga eksperimento guys. So tara guys, samahan nyo ako guys. Tara guys, samahan nyo na ako pumunta sa laboratory kasi nagwawala na naman siya guys. So tara guys, para iwas na rin tayo makaapektuhan pa siya ng ibang tao guys no. Di na rin natin alam kung sino bang kumagat sa kanya. And gagawa na rin tayong gamot ng sino rin ang nakakagat sa kanya para painumin niya guys, no. So dito nga palang nakatagong laboratory ko guys. So itutour ko nga pala kayo dito. Ito yung hidden na papunta doon. Dito lang po yan sa may bandang hospital. So ito lang po yung tinatago ko ditong laboratory. So dito ko pong ginagawa yung mga eksperimento ko. At hindi rin alam ng kapatid ko na may lab tayo dito
Uy, uy, sana all!
guys. So let's go, gawin na natin. Finally guys, ayan na nga, natapos na natin ang mahabang proseso ng paggawa ng gamot guys. So puntahan na natin yung kapatid ko guys, and gagamit na lang tayo ng kotse guys para mabilis pa tayo guys, kasi wala tayong kapangyarihan. So tara guys, after a while guys, nandito na tayo sa kanyang selda. Ayan, nahimatay na siya sa sobrang sakit ng kanyang katawan guys. So ayan guys, nahimatay siya guys. Pinainom na natin siya ng gamot guys kanina. So abangan na lang natin na magising siya. Hello guys, nakikita nyo bang nakikita ko guys? Naging tao na siya guys.
Ah, kuya, ba't tayo andito? Tsaka ba't ako nakakulong?
Ah, wala. Nag-explore lang tayo dito. So kanina pa talaga tayo nag-explore, hindi mo ba alam?
Ano yung gamot na hinawakan mo?
Ay, nakita ko lang pala to doon oh.